Magandang araw, kayo'y nakikinig sa bagong episode ng Anong Say Mo? Kami ang inyong lingkod, Sai.
At ay layuning maglahad isyung mahalaga, kapaki-pakinabang at mapanuring talakayin.
Halina't samahan kami sa isang makabuluhang talakayan sa ating paksa ngayong araw.
Tatalakayin ngayon ay tungkol sa mga hakbang sa paggawa ng isang polisiya at batas. Tila may bagong sinaw mga pangunahing tao magawa ito. Sila ay Kongreso ng Pilipinas na binubuo ng Senado at House of Representatives.
Tama ka dyan, ang unang hakbang ay ang agenda setting o pagtukoy ng problema. Dito nagaganap ang pagkilala sa isang issue o problema na nangangailangan ng aksyon mula sa pamahalaan.
Sunod naman ay ang policy formation. Sa yugtong ito, isinasaalang-alang ang mga posibleng epekto at benepisyo ng bawat solusyon. Pagkatapos naman ay ang legislation o paggawa ng batas. Ang mga panukalang batas o bill ay dumadaan sa mga kapaka, committee review at botohan sa Kamara Kapitolyo.
Sunod ay ang implementasyon kung saan ipinapatupad na ang batas na naipasa na, at ang panghuli ay evaluation o monitoring kung saan sinusuri kung naabot ba ang mga layunin nito at kung mayroon ba itong hindi inaasahang epekto.
Dito po nagtatapos ang isa na namang talakayan sa Anong Say Mo. Sana'y nakabuo kayo ng sarili at comment.
Lala sa susunod, kayo naman ang aming tatanungin, anong say mo?